Sa isang press briefing nitong Huwebes ika-8 ng Pebrero taong 2025, diretsahang itinanggi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang anumang pakikialam niya sa impeachment move laban kay Vice President Sara Duterte. “No, the executive cannot have a hand in the impeachment. Walang role ang executive sa impeachment.” Ito ay matapos formal na isumite ng Kamara sa Senado ang Articles of Impeachment na pirmado ng 215 kongresista, kabilang ang anak ng Pangulo na si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Sa kabila ng kanyang pagtanggi, hindi naiwasan ng ilang political analysts at netizens na magduda kung talagang wala siyang basbas sa nangyayari. Iginiit ni PBBM na ang impeachment ay bahagi ng constitutional mandate ng Kamara. Sinabi niyang wala siyang papel sa desisyon ng mga kongresista. Ayon sa kanya, wala rin siyang direktang impluwensya sa impeachment laban kay VP Sara. “You give me too much credit. Again, what the House has done is clearly the constitutional mandate they have to proceed with the impeachment complaints." Sa kabila ng pahayag na ito, maraming naniniwala na imposibleng hindi alam ni PBBM ang galaw ng Kongreso, lalo na't ang kanyang anak mismo ang unang pumirma sa impeachment case. Nang tanungin kung bakit ang kanyang anak na si Rep. Sandro Marcos ang unang lumagda sa impeachment case, inamin ni PBBM na kinonsulta siya ng anak. Kinumpirma niyang nagtanong si Sandro sa kanya tungkol sa impeachment move. Sinabi niyang dapat sundin ni Sandro ang kanyang tungkulin bilang kongresista. Ngunit itinanggi niyang alam niyang si Sandro ang unang pipirma sa kaso. “It's your duty now to support the process, so do your duty. That's what I told him. Do your duty. You have to support the process. You are constitutionally mandated to carry out that process and you are a congressman, so do your duty." Ito ba ay isang simpleng pagsunod sa konstitusyon, o isang maingat na hakbang ng administrasyon ni PBBM upang maalis sa eksena si VP Sara? I didn't know that he will be the first to sign though. Dahil dito, hindi maiwasan ng marami ang pagdudahan kung talagang walang kinalaman si PBBM sa impeachment, o kung ito ay isang maingat na political maneuver laban sa Duterte camp. Senado na ang magpapasya, sinabi ni PBBM na wala na sa kanyang kamay ang desisyon at ang Senado na ang bahala sa impeachment process. Hindi pa agad magsisimula ang trial, nakarecess pa ang Senado at babalik lamang ang sesyon sa ika-2 ng Hunyo taong 2025. Tuloy ang banggaan ng Marcos at Duterte camps, mas tumitindi ang iringan sa pagitan ng dalawang political factions, lalo na sa nalalapit na 2025 midterm elections. Tanging nasa Senado na ngayon ang bola at depende na rito kung paano ito iha-handle ng mga senador, PBBM. Sa ngayon, pinapanood ng buong bansa kung paano tatakbo ang impeachment trial at kung sino ang tunay na mananalo sa power struggle na ito. Ngayon, ang tanong ng marami, talaga nga bang hugas kamay si PBBM, o isa lamang itong maingat na estratehiya upang tuluyang mapabagsak ang Duterte camp?